So hello po mga kalingap, at yun, araw po ng linggo na andito tayo kala Chanli. At yan, medyo masama po ang panahon pero pinuntahan ko na rin dito kasi naisip ko na ano, kailangan na natin magsimula po sa pagpapaayos ng kanilang bahay. At sinabihan ko si tatay na ano, na start na at babayaran ko na lang sila sa ano, sa labor. At nandito tayo. Kaya ngayon, pupunta natin siya dito. Kung hindi pa man nagsisimula ay sasabihan ko na lang para next ano, babayaran ko na lang sila parehas ng labor niya. At para bago pa man mag-start ang ano, ang tag-ulan ay may sisilungan yung bata sila mag-anak. At yan po mga kalingap, thank you so much po sa panonood ng ating mga vlogs at pagsuporta sa aking channel sa pamamagitan ng hindi pag-skip ng ads po. Malaking tulong po yun. Pagsuporta kala Kuya Bal, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Thank you so much po. Sige po mga kalingap, punta na natin. So, yun po. Ay, grabe. Grabe mga kalingap, di ko inaasahan. Di ko inaasahan. Meron na palang nakatindig dito. Ang ganda po. Medyo malaki din po. Parang doble ng bahay nilang luma po mga kalingap ang size. Pero mas okay na po yan kaysa sa ano, sa wala. At hindi po natin kaya yung kagaya po kasi ng kala ano, kala Kalingap Rab, kaya ganito lang po muna ang kaya kong anuhin. Buti na nga po, nakatipid din tayo sa kahoy sa paglagay ng pundasyon at may ano, natistis na dito ng ano, kahoy ng ano, ng langka. Medyo matibay naman po yan. Good lumber naman po yan. At yan po, tara. Yan po, oh, naanuhan na. Nahukaya na. Tingnan natin sila dito sa loob, guys. Tao po. May tulog. Bless, Charlami. Hello po, Nay. Ayos ah. Sasabihin ko pa lang sana simulan pala yung bahay. Na ano na pala, nasimulan na. Ayos. Kailan pa ba sinimulan? Ilang araw na yan?
Ano sir yan?
Ilang araw?
Dalawang araw na sir yan.
Dalawang araw. Sino ang kasama mo, tay?
Isa po sir na tigatulong ko sir.
Dalawa lang kayo? Dalawang kayo. Dalawang araw ano? Ay di.
Ito sir yung ano mga nabili sir.
Magkano ang araw niya, tay? Sabi.
500 na po yun sir.
500. Ay, ano. Ano yan, tay?
Yan sir yung mga gusto ko sir.
Binili mo?
Oo.
Tingnan to kung ano to. 800. 5. Mga pako lang ba to? Ano yan? 2 ay mga ano? 2 by 3, 6 2. Ito na yung mga nagastos mo tayo ngayon.
Oo, sir.
Nabili 6,000 plus ano. Tapos anong sunod na materials kailangan?
Ano na sir yan? Narito rin sir na ito sir oh. Pinalista ko po sa ano.
May 6.
Yung sa mga sir.
Dapat may ano, may total para mas madali ko mabigay.
Ay, siya nga po.
Hindi ko ano eh, hindi ko alam eh.
Hindi ko na po alam ang mga presyo niyan.
Hindi mo alam presyo nito.
Hindi ko po alam.
Hollow blocks. At least hollow blocks cement na lang ang pinakakailangan siguro muna.
Oo. Hollow block po at semento taas po ano.
Yun lang muna pinakauna ano.
Tapos po buhangin.
Buhangin. May ano ko pa, may 3,000 ko pa yata dyan.
Oo.
Bibigay ko yung sahod ninyo. Ano tayo, ito yung sahod yung dalawa. Sa dalawang araw.
Sige.
Hindi na nga muna yan. At least habang ano, ako na muna magpapatrabaho sa inyo kahit paano. Maganda yung pagkagawa niyo tayo.
Pero sir,
Kahit paano yung <laughs> maayos-ayos na ito. Malaki-laki din to kahit.
mga 3 araw daw po sana sir, ako na naghukay nito. Hindi ko na siya pinapasok at wala akong kung ano-ano.
Ah. Tay, yun na tayo, parang dinasik nyo. Kailangan pa ito. Baka ano, hindi na ha?
Sige sir yan? Masig na po yan.
Dasik na yan. Sisimentohin pa to ano.
Oo.
Para mas maganda. Para mataas-taas baga. Pangit pag pantay lang sa lupa eh. Ano, baka mabaha.
Mataas na po sir ang flooring niya.
Sa bagay, medyo mataas nga ano.
Mataas po sir yan.
Mataas nga, maganda. Tapos ganyan, may lalagyan dun sa gitna. Kulang pa ng yero. No?
Meron po sir dito sa.
Ah, meron isa pa pala.
May ano po sir, may papaya pa. Wala pa yung kalakal.
Ayaw nga, puputulin pa. Basta ang mahalaga ay nasisimulan na yun ang pinakamaganda dyan.
Oo.
Kaya napunta ako dito at kala ko hindi pa nasisimulan. Sasabihan na sana kitang i-start nyo na. Nasimulan na, ayos.
Nagawa ko na sir.
Buti naman. Maganda yan. Siya nga ni, yun na rin nag-alala ko. Sabi ko ay baka lumakas ang baga magkabagyo na naman.
Galing sir akong ano ay, kahit ako dun sa pamangkin ko, nasa barkada.
Ha? Saan?
Parasal.
Ang ano yun?
Yung sa pinsan niya.
Ano yun?
May ano sila, may namatay sila.
Ay, may namatayan din. Grabe. Yan, ayos yan. Sunod ay hollow blocks na. Madali lang naman pag naglalagay ng hollow blocks. Mabilis lang yun, ano?
Oo, mabilis lang po.
Saka yung flooring, yun ang pinaka-start dyan ay. Sanay-sanay na rin ako dyan. Marami na ako nakakitang pabahay sa Kalingap ay. <laughs> Oh, flooring at hollow blocks, ano?
Flooring at hollow block sir lang yan. Tapos mo sir, mga ano lang, mga limang patong na hollow block.
Mga 5, 6.
Lima lang po, lima.
5 lang, ano? Hanggang dito lang, oh.
Gano'n po.
Para ito, masangga naman na ito dun sa may ano, hindi na basta-basta tatamaan yung hardiflex. At yan. At least, ano, medyo nakikita na natin may ano, <laughs> parang okay-okay na.
Ang ganda. Buti nga lang tayo at meron tayong libreng ano, kahoy.
Ganito sir, oh.
Oo. Ang ganda, matibay yan.
Mga pang ano, pang kwadro. Pang ano, pang paikot.
Oo, matigas naman ang ano, kahoy na yan, ano.
Matigas po sir yan.
Hindi yan basta-basta mabigay mga kalingap. Ano yan ay kahoy ng langka, matigas yan.
Tapos mga pinili ko sir yan, 2x2 niyan.
Oo.
Pagbili ko niyan sa ano, sa Bicol.
Mas matibay pa nga yung minsan kahoy kaysa sa ano ay.
Hmm.
Kaysa sa ano, semento minsan. Pagka ano, di basta-basta nagatak yan ay. Basta alagaan lang dapat. Eh parang ano dito medyo ano, di kaya ano, medyo hapay.
Ano sir yan? Wala pa sir yan tukod ay.
Ah.
Pag po sir may semento yan, tutukuran po sir yan ng ano,
Ay, oo, dito rin ano. Kaya pala.
ng kahoy. Matubod po yan.
Sabi ko na eh. Medyo parang, hindi rin kasi ako sanay pa. First time ko kasi ito, magpabahay tayo.
Ganyan sir.
Magpaano, mag-try.
Parang bagsak siya, no? Wala pang ano ay, wala pa siyang tibay.
Oh, kala ko bagsak talaga. Pero sa tingin ko naman magiging maganda naman itong paano niyo sa ano, sa inyo. Estimatean ko mga ano to, mga magkano nga abutin natin pagka ano nyo.
Ay, hindi ko sir alam yan. Hindi ko pa sir ini-estimate.
Malaki-laki.
Hindi rin nga kaya nung mason estimatein.
<laughs> Yung estimasyon ano, sabagay masa talaga nakaka-estimate yan ay mahirap yan.
Oh.
Charla May! Charla May, ito na yung bahay-bahayan mong pinapagawa. Ito na. Ano, malaki? <laughs> Maganda. Ito ang papagawa kong bahay-bahay ni Chanli. Ito. Maganda. O, tiyan mo, nakapasok na ako sa bahay, oh. <laughs> Oh, dito ang gusto mo. Ayaw mo dito? <laughs> Grabe. Charla May, ano masasabi? Maganda yung bahay? Napapagawa ta? Malaki ano? Mas malaki pa sa bahay ninyo. Ano yan? Maglalaro ka? Bakit tulog si Chanli? Ha? Tulog baga si Chanli? Anong ginagawa ni Chanli?
Ano na Chanli?
Mahilig matulog. Ay, bag mo na. Baka ano, matutulog po si Chanli. Pagod pa yata.
Ate.
Chanli, ano?
Chanli.
Ayos yung bahay. Bless. Laki na ng bahay mo. Bahay-bahayan.
Alas na yan.
<laughs>
Hindi na daw yung si Chanli mababasa.
Hindi ka na dyan mababasa talaga. Malaki na ang bahay mo dito. <laughs> Naglalaro.
Laki na sir, ano?
Mm. Paano ang banyo tayo dyan? Ilalabas mo? Hindi na.
Palabas na lang sir yan.
Labas na lang ano? Para at least hindi na makasagabal sa loob. Para at least tipid sa space.
Hindi rin ako sanay ay. Sanay, anong masasabi niyo po at yan?
Hmm.
Masisimulan na natin yung bahay niyo.
Ako sir, mas masaya po kami na ano na yung bahay namin, na hindi na kami mababasa.
<laughs> Hindi mababasa. Oo.
Mm.
Yung dati niyong bahay, ibang klase eh.
Hmm, mm. Ngayon ito na, natayo na.
<laughs> Talagang nakatindig na ito, hindi yung basta-basta tinapal-tapal lang kagaya po ninyong ganyan dating
Mm, hmm.
Hindi sir yan.
bahay niyo. Mas magiging maganda to pag natapos.
Ikaw, sir.
Kaya nga sa akin ay ganda daw ng pagkayari.
Ha, sabi po.
Marami kaya tayo ganda daw ng pagkadali.
Ganda nga.
Ali?
Oo.
Ay, masad ka?
Nakakatawa ano.
Mm.
Ayan. Mas marami ng ano. Tama lang ganyan, no?
Otso lang sir yan.
Ay.
Bisa ay mahabang may bisa, ganito yung kabang.
Hmm.
Ah. Eh di tama talaga yan at masyadong malaki na yan.
Malaki nga po sir may daw. 8 lang daw.
8 lang ano. Tiwala tayo sa mason at siya mas marunong ay.
Kahit bilis ang yero niya, ay malaki na maigi.
<coughs> Malaki talaga maigi yun.
Pangako hindi siya 8 nga yun, ay malaki na. 10 by 10 sir yan.
10 by 10. Ito, back, ano to, parang studio type lang ang klase po na ipapagawa natin na bahay kasi para, ano, basta ano lang, mahalaga lang po kasi sa akin talaga ay ano, hindi sila ano, mabasa, safe ang ano nila, sa bagyo, ganyan. Hindi basta-basta magigiba. Kasi kung tutuusin po talaga, kung ito lang basta-basta, naku. Pag hinagupit ito ng mga signal number 3, baka bumigay itong bahay ninyo. Baka lumipad, kawawa yung mga ibang bata na nasa loob. Yan. <clears throat> Chanli, ano masasabi mo yung bahay-bahay mo? Ang laki. Chanli, ay bagong gising.
Ang bahay natin.
Bagong gising. <laughs>
Sinabi na kanyang tulog ay.
Puyat.
Kuya, tubig.
Yan. Dito po tayo, guys. Apat sila. Sige, ano, babalik ako dito sa susunod, ano, siguro sa Martes po. Para, ano, pagka nakumpleto mo po yung, ano, yung sa, ano, yung,
Tatanong ko na po si Ren yung sa ano.
tanong niyo po sa, ano, sa, oo, para mabilang kung magkano.
Sa may cover po dyan, sa may malaki.
Yung ha?
Dito naman daw sir yung kaya niya ay kaya in-estimate lang po sir niya itong paikot lang.
Oo. Yung ano, yung tira siguro, ibili mo na muna ng semento at ano, hollow blocks, tapos pagka ano, dadagdagan na lang natin sa ano.
Ah, sir. Ikaw.
Number 3, number 4, number 6.
Number 7, 6, 7, 9, 7, 6, 9, 6, 10, 11, 4, 11, 5, 0, 8, 11, 9, 11, 6, 6, 9, 1, 1, 1, 6, 1, 7, 8, 9, 6, 7, 7, 9,
Sige, maano rin tayo. At ano kaya? Sige ano, sige po, nay, tay. Maano na rin ako, mabalik ako dito ng ano, ng siguro next Miyerkules.
9.
Ha? Abangan nyo na lang. At
Bibili ko na sa yung bukas.
sige.
Bye-bye.
Sige po, maano na rin ako.
Ito, babay na ako.
Bye-bye. Ay, wala sa mood.
<laughs> Wala sa mood si Chanling.
Antok pa. Bye-bye na, Charlame. Bye-bye. Sige po, Nay. Maano na rin ako. Ayan po, guys. At ito ang update natin sa ano, kala Ate Beverly sa bahay nila. Grabe po mga kalingap. Nakakagulat. Medyo maganda ang ano natin. Tingnan natin kung kayanin natin kasi nakakatuwa po na makita natin na ganyan yung ano, may nagagawa tayong kagaya nito sa ibang tao. At hindi po natin magagawa yan kung wala pang ang tulong po ninyong lahat. Thank you po so much. At yan. Di pa po yan, may isa pa tayo dito tutulungan guys. Dalawa po kasi dito ang tinutulungan ko. At yung isa po estudyante. Tingnan na po natin dito kung andito siya. Kasi nanghihingi siya dito ng tulong dati. Hello po. Nanghihingi siya ng tulong at nagchat sa akin na ano, kulang yung ano niya, pambili ng sa uniform. Napa-enroll ko na po siya dati kaya
Ay, kaya ang dumi po.
ano.
Nagkikita lang ako.
Sige lang. Sanay ako dito sa madumi.
Ay, <laughs> grabe. Ang dumi. Ay, huwag mo nang kaano kuya, ano, hindi pa ako nakakapaglinis.
Ha? Sige lang.
Upo muna. <laughs> Ay, wala pa po, nasa bayan.
Bakit si mama mo? Nagtatrabaho?
Ay, may binibili lang po.
Bili-bili.
<laughs> Nagkatulog pala ako.
Ay. Wala kang ROTC?
Ay, every Saturday po yun.
Saturday.
Kumusta naman ang ano, buhay estudyante?
Okay naman. Medyo ano, challenges talaga pero kaya po yun.
Kaya yun.
Ganun ba po talaga estudyante baga?
Mm.
Sanay na. <laughs> Sanay na.
<laughs> Sanay ka na? Hindi ka pa nga nasimula konti.
<laughs>
Ilang araw pa lang yun.
Ay, 1 week. Challenge na po agad yun.
One week pa lang. At yan po si ano, kung sa mga di po nakakapanood ng vlog natin. Siguro mga isang buwan na yung huling balik natin sa kanya.
Mm.
Si Early. Si Earl. Yan po, nag-chat sa akin si Early. At yan, parang sabi niya yung ano, yung kulang sa ano, pambili ng uniform ba yun?
PE po ako.
Ah. At yan, pagka-bisita ko kala Chandy, yan, dito na ako dumiretso. Mag-abot ako ng pambili, oh. Diyan mo na ito at kailangan may uniform ka.
Thank you. Opo. At pag nag...
Hindi mo pwede gamitin yung dati.
<laughs> Layo naman.
<laughs>
Ang higpit po baga ng Mabini.
Mahigpit.
Hmm.
Hindi ka pinapasok pag iba.
Hindi naman <laughs> hindi na mapasok.
Bawal ang jogger.
<laughs> Bawal ang ano, pag wala pong ID, pag may sulat baga yung ano, dapat plain lang talaga yung uniform.
Grabe sila.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yan. Yan, pagbutihin mo. At para naman di naman sayang binigay ta.
Mhm.
Na marami ka nang kakilala doon.
Hindi naman po totally, pero syempre, oo, madaldal.
Totally.
<laughs> Ano baga ako, talkative na masyado.
Grabe. Parang hindi ka naman pumapasok eh.
Yeah.
Lagi kita nakikita sa Bagasbas sa my day mo.
<laughs> Diyos na yan.
<laughs> Sa Bagasbas.
<laughs>
Bakit ka lagi nasa Bagasbas ha?
Tuwing linggo lang po pag nagtitinda.
Ah, nasama ka sa ano?
<laughs> Opo, nagtitinda ako dun. Kaya halos lahat po tao kilala na ako dun.
Susunod pasama ako.
Ah, sige po.
Anong oras?
<laughs> Ano kami na, madali nga. Minsan 7, mga ganun.
7 a.m.?
Mm.
7 p.m.
AM. Grabe naman po.
Anong gagawin mo 7 a.m. doon? Anong tinda mo doon?
Oh, angko.
Angko? <laughs> Ayos ah.
<laughs> Katulad po kanina, nag-live ako. Trip ko lang.
Ayos yun ah. Maganda yan, maganda yan, maganda yan banding niyo. Ikaw lang nasama, hindi yung iba?
Ay, dalawa po kami. Kapatid ko ba ang payat na isang
Ay, si ano?
kaming tatlo nila mama.
Si Early.
Salubungan.
Si Early sister. Kaya pala early ka. Maaga ka lagi, no? 7.
<laughs> Na-late na.
Hindi.
<laughs> Na-late na ako sa school. Ala, dalawa, ay tatlong sunod-sunod pa lang late ay ano na.
Dahil, hala ka, absent yun.
<laughs> Oo nga po, miss. Ah, absent pala yun.
Absent yung bawal mag-late. Ganon yun dun.
Pero di po yan. Ano naman yun? Kumbaga po ay na-late ako.
Ano ka?
Na-late po ako ng first day of school ko. Mapakilala pa lang yun. Introducing yourself pa lang.
Pag nag 7, absent ka yata, ano ka na dun?
Drop.
Oo, drop.
Mm. Yun nga po yung sabi sa amin, ay, hindi tayo madadrop, secret ah. <laughs> Charing.
<laughs>
Kinuha agad ng ano kay teacher ko.
Ako daw.
Anong oras bang pasok mo doon? Ano, 7?
Ano po, Monday, alas 2 po simula. 2:30 hanggang 5:30.
Alas 2 naman pala kalayo-layo.
Puro po yun ano, online. Tapos pupunta pa ako sa school 5:30 hanggang 7 p.m. Ay, mapunta po kami Basod bukas. Ay,
Hindi ako pwede bukas.
hindi po, <laughs> hindi naman po kayo ano, kumbaga inaano ko lang po kayo. Wala lang.
Basod? Maano ko sa Basod?
Kumbaga, yung i-exam po namin, yun na po yung gagawin namin project po, baga yun. Ano, papunta kaming Kapitolyo, tapos para mag-i-interview.
Ano? Tapos,
Mga, ano ko, basta mamaya ko parang babasahin, yung pala yung alam ko. <laughs> Hindi po.
magpa-prank kayo, magpa-prank. <laughs>
Paano talaga, may purpose talaga yung pagpunta namin dun.
Mm.
Okay na yun. Sanay naman.
Iba.
<laughs> Sanay naman sa pagpupunta dun. Sa mga ganun projects.
Ayos. Project agad, nagsisimula pa lang.
Hindi naman. Siya nga po. Tapos, kung ano-ano kaagad na gagawin.
Maganda.
Grabe yan, challenge talaga. Kaya di yan. Sus,
Challenge.
kung gusto makapag-aral kahit sobrang hard, yeah, hard.
Oo.
<laughs> Oo, kaya yan. Lalagpasan din yan.
Oo, madali lang yun.
Lalagpasan mo nga po, ano.
Mm. Ito yung project ko, ang hirap. Yung project ko dyan, no.
Mm.
Bahay.
Ay, oo nga.
Hindi. Yan, basta ano lang. Tuloy lang kahit may bagyo.
May bagyo po. Kaya pala napaka...
Ewan ko. Baka may low pressure at maano, sama ng panahon eh.
Sunday lang naman po ako natinda.
Matinda rin ako.
Yeah. <laughs> Paano ka po magtinda?
Natinda ako. Oo nga, marami. Taho.
<laughs> Ay, angko naman po ibibenta.
<laughs> Ayan ko.
Tapos naging taho yung ititinda mo, ano, ang taho.
<laughs>
Ay, lahat ng taga-taho po dun, close ko na.
Ah, kilala mo si Oyang doon, si Oyang.
Ay, <laughs> sabi ko sa'yo. Ay, hindi. Hindi ko po kilala.
Hindi yung pandak.
Kung bagay,
Yung maliit na bata na medyo maitim.
ay, hindi ko po kilala.
Na mataba-taba, na cute. <laughs> Sikat yun.
Baka makita ko.
Binablog namin yun.
Ay, siya.
Si Oyang. Basta makikilala mo rin yung pag naandun na.
Hindi ko kita. <laughs> Nakasabi nga po sa akin iba, oh, kala ko, ano, nakikita kita sa vlog ni Kalingap Edu, ah.
Hmm.
Na gano'n. <laughs> Sabi ko siya po.
Sino?
Yung mga bikers po doon matatanda, dahil po pala nakasubscribe sa'yo.
<laughs> Oo.
Oh, ang dami mo kilala sa'yo. Sabi doon, napapanood kita, ganito, ganyan. Kaya ang dami ko po doon kakilala.
Oo. Oo.
Lalo akong <laughs> nakilala dahil sa vlog.
<laughs> Lalo marami sa'yo mabili.
Ah, oo nga. <laughs> Oo nga po.
<laughs>
Halos 7 pa lang. Ay, paus na kagad. Ma 8 pa lang. 9 nakakauwi na kami. May ulam na, may ano na.
Pag kinanong ka na kilala ka, bilhin nyo na po.
<laughs> Bilhin niyo na po, ano.
<laughs>
Kada matanong po, ano yan? Ay, bili na po kayo. Di po pwedeng hindi bumili. <laughs> Ang loko nitong batang to ay.
Pag kilala ko, sabihin nyo, automatic po, bilhin nyo na.
Kilala ka po na eh. Ano daw, promote. Eh, ang dami nila sinasabing ano sa'yo.
<laughs> Proud sa'yo.
Hmm.
Shout out sa'yo.
<laughs> Shout out sa'yo.
<laughs>
<laughs> Nagla-live na din ako. Charing.
Nagla-live ka.
Hindi, ano lang po yun. Walang purpose. Walang purpose lang.
Mm. Sakto pag nagba-vlog kita, oh, malakas lalo ang ano mo, supporter.
<laughs>
Yan po, oh. Anong pangalan mo?
Ay, <laughs> Ay, RD Fernandez po.
Anong pangalan mo sa FB? Early Fernandez. O, ayan po, mga kalingap, ha.
Panoorin niyo po yung live ko. <laughs> Charot lang.
Panoorin niyo ang live niya.
<laughs> Ilan pa lang reactors ko dun kasi kakaunti ang friends.
Mm. Pag dumami ang friends mo, nako. Sigurado. Baka 300 na manood sa'yo sa live mo.
Saan na? <laughs>
<laughs> O, sige, maano na rin ako. See you on Sunday.
Sige po. Sige, salamat po, kuya.
No problem.
No problem. Ang dumi talaga. <laughs> Sanay na.
No problem. Sanay ako dyan. Mas laki-laki nga ng bahay mo eh.
Next time po ay ayos na. <laughs> Ayusin na.
Sige, ingat ka.
Sige po, salamat po.
Bye-bye. So, yun po mga kalingap. At yan, nabisita natin si Early. At yan, inabutan ko siya ng pambili ng PE uniform. Yung nanay po niya ay kawawa din kasi solo siya. Pinapaaral yung apat niyang anak. At si Early po napili kung ano maging scholar dito sa ano. Pina-enroll ko na po siya sa ano, sa school, sa private school. <clears throat> At yan. Naawa po kasi ako sa kwento niya, tarang gusto talaga niya makapag-aral. Kaya lang, muntik na siya magtigil kasi yun, kulang sa ano, sa pera, sa pinansyal. Gawa ng nanay lang po niya nag-aasikaso sa lahat. Medyo may sakit pang nararamdaman. At sabi ko naman po ay medyo pag sa sakit po baka hindi ko po sila kayang tulungan kasi baka severe yung sakit ni nanay. Sabi ko po kasi at si nanay po kasi medyo hirap na rin sa pagtatrabaho kasi ang trabaho lang niya nagtitinda lang siya daw ng ano, ng kakanin kasama sila Early. At siya po kasi talaga bago pa ano, nag-approach po siya sa akin dito kala Chanli, kapitbahay lang po silang dalawa. At lumapit sa akin ng hingi ng tulong personal, sabi niya, pwede po matulungan niyo kami, yung anak ko po kasi may kailangan po talaga namin tulong, di na po namin kaya. Yun talaga, dun pa lang kitang-kita ko na sa kanya, talagang awang-awa na rin ako kasi yung sinanay niya namamayat na talaga as in. Tapos nag-iiyak pa siya habang sinasabi niya, kaya dun pa lang medyo nadala na ako. At bilang ano, member na tayo ng Kalingap at medyo maganda naman ang takbo ng channel natin. Kahit papaano maraming nagpapaabot, may nagpapalipad sa live, may at sa lahat ng supporter na hindi nag-i-skip ng ads. Ano po, thank you so much po at malaking tulong po yung suporta na binibigay ng mga viewers sa atin para makatulong po sa kanila. At so yun po mga kalingap, hanggang dito na lang po.
Paalam.